sa uno picnic so Gumay pala man akoan dagat May bangka malakas oh malakas pa under. oh ang kaya yan pupunta Malakas naman oh grabe ang bilis oh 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 bilis oh Wo naman yun. iblis Dami tahu guys ada piknik Dami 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 yang oh, tahu Mama Mama lagi Dami guys oh so lang maliit yung dagat hindi malaki oh mayroon pa oh this na oh